Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber, songwriter na? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode ay big revelation nito ni Jeremy Glinoga na itong si Edward Barber pala ay songwriter na rin at nagko-compose na rin ng kanta. O, di ba, sample naman, Edward Barber. O siya siya. Ating panoorin at pag-usapan ang naturang video.
Hindi ko makamove on sa sinabi ni Shai kanina sa intro na self-taught musician. Can we start off with that? How did that start? How did you teach yourself how to play these instruments and everything?
Actually po, I have this friend na gagawa ng song and dati po tinitingnan ko po talaga siya parang ala, ang weird niya. Ang weird niya. Gumagawa siya ng song for someone and then kahit nababasted siya through singing his composition, parang sabi ko, "Bakit? Bakit tinutuloy mo pa rin?" And then one time, naging close friend ko siya and then suddenly, sabi niya sa akin, "Why don't you try writing song on your own? Then malalaman mo kung ano yung nararamdaman ko." And then I created one, which is, this is from college days. Itong isang minuto po, nung college ko pa po ito nasulat. And then ngayon ko lang po siya na-release. And ayun, doon po nag-start yung journey ko into songwriting and mag-aral po ng mga instruments para makagawa din po ng mga, ano po yun, mga ayun, backing track for my songs. And ang ganda lang po ng journey namin, nakakatuwa. Close friends pa rin po kami until now. And nag-ano po ako sa kanya, nag-chat pa rin ako if okay ba itong ginawa ko. Kasi siya nga po yung naging start ng ano ko, journey ko po.
Wow, that's a really, really beautiful sentiment, and it really comes to show na you never really know what songwriting can bring to you as an artist unless you just take that dive and then you just do it yourself. Parang nakakatuwa din hearing that standpoint from other people. Kaya Tatin, maraming salamat for that.
Opo, kasi may mga stigma din po kasi before, di ba po, pag mga nagsosongwriting, yung iba inisip nila, ala, okay lang ba siya, ganun, ganyan. And then, ayun, now I know na. Kaya, fighting sa mga songwriter.
Well,
Ayan, kaya Edward Barber, I think time mo na para
<laughs> Alam mo, Jeremy, and you all know this, I actually tried.
Oh, di nyo alam yun.
Talaga?
Pero, kwento yun.
Oo, di ba? As a Mayward supporter, eto, eto, eto. Alam naman nating lahat na si Edward Barber ay talagang pangarap niyang maging writer o magkaroon ng sarili niyang book. O, di ba? Dahil talaga naman napakatalino ng batang ito. Pero hindi natin inaakala na etong si Edward Barber ay songwriter, composer na rin. 'Di ba? Eto, balikan nga natin ang talaga namang siniwalat ni Jeremy Glinoga at sinang-ayunan naman ni Edward Barber na siya namang kinagulat nito ni Shanaia Gomez. Balikan natin ang naturang video.
Din po kasi before, di ba po, pag mga nagsosongwriting, yung iba inisip nila, ala, okay lang ba siya, ganun, ganyan. And then, ayun, now I know na. Kaya, fighting sa mga songwriter.
Well,
Ayan, kaya Edward Barber, I think time mo na para...
alam mo, Jeremy, and you all know this, I actually tried. Oh, di nyo alam yun.
Talaga?
Pero, kwento yun for another day kasi nandito si Tatin ngayon. But I just want to know, mga pamilya, we were just talking a little bit, just konting kwentuhan lang as we were watching the
Alam nyo, na-excite ako at talagang very curious ako, 'di ba? Kung anong klaseng awitin o 'di ba ang nasulat ni Edward Barber at bakit niya ito nagawa, sino ang naging inspirasyon niya, 'di ba? Sana ma-reveal o sana may patikim man lang itong si Edward Barber, 'di ba, ng kanyang naisulat na awitin, 'di ba? Ay nako, ituloy na nga natin. Sobra naman ako na curious at na-excite, 'di ba, sa siniwalat ni Jeremy na sinang-ayunan nga nito ni Edward Barber na ikinagulat naman, 'di ba, ni Shanaia Gomez. Talagang kahit ako ay hindi maitago ang pagka-excite at yung curiosity ko, 'di ba, na marinig at malaman kung anong awitin ba ang naisulat nito ni Edward Barber at sino ang kanyang naging inspirasyon, 'di ba, para isulat ang awitin na ito. O siya, ituloy na natin ang naturang video.
Konting kwentuhan lang as we were watching the performance of Tatin. But we want to know, Tatin, are you there? Are you one of the artists na kailangan masaktan <laughs> para makakapagsulat ka ng song? Kasi may mga ganun eh. May mga taong masaktan so that they have the right emotion.
Actually,
Oo, parang may pahits na doon si Edward Barber, di ba? Nasaktan ka ba, Edward? Ayan, nasaktan ka ba kaya ka napasulat ng awitin, di ba? Sana marinig natin ang awitin, o di ba?
Ang sana meron siyang patikim kung ano ba yung kanyang naisulat na awitin at sino ba ang kanyang naging inspirasyon. Nasaktan din ba siya kaya siya nakapagsulat ng awitin? Kasi as a Mayward supporter, di ba, ang alam ko eh, gusto ni Edward Barber na magkaroon siya ng sarili niyang book, di ba? At ang alam naman natin lahat na si Maymay Entrata ay talagang high school pa lang ay sumusulat na siya ng awitin. Pero ngayon, sa mga naging experience nito ni Edward Barber, ayan, humugot ang inyong lolo. Ayan, I mean, humugot si Edward Barber at sa sobrang sakit na kanyang naramdaman o naranasan, ay nakagawa tuloy siya ng isang awitin na sana ay marinig nating lahat. Ayan, ituloy na natin ang naturang video.
In the songs.
Hindi naman po sa ginustong masaktan. I mean, nagkataon <laughs> talaga na nasaktan ko that time. <laughs> Kasi parang iba na po kasi yung gustong masaktan eh.
Ow!
Pero ayun nga po, may one time din po, parang recently, parang, hindi siya, ano, basta nasaktan nga po ako noon, which is hindi ko naman po ginusto. <laughs> Nakapagawa ko ng song in just 1 hour and somehow, fulfilling siya and nakaka-release siya ng stress mo doon sa bagay na nanakit sa'yo. So, magandang coping mechanism siya.
Pero ito yung tanong, alam ba yung tao na tungkol sa kanya yung kanta nito?
Galing. Oh no!
Ayan, ayan tayo, Shanaia.
And actually, yung song na to, hindi niya alam na sa kanya to eh. Which is
Ah!
Oh!
siguro maganda na yun. Maganda na rin siguro yun. Kahit pa paano para <laughs> wag mo nang malaman. <laughs>
Papaisip na talaga lahat ng mga friends mo, lahat ng mga na-meet mo, tungkol sa akin ba talaga tong ano?
Yeah.
Ang kanta na to? But,
But I think my friends know something. Pero, eh, niya mo, i-confirm na lang nila pag nagkita kami.
yan!
<laughs> Ganun.
<laughs> Oy, pero ang galing kasi, like, that heart for writing music is different. I think, ganda no, naisip ko lang ngayon, what if the pain is a catalyst, yung nag speed up ng process. So siguro pag nahanap natin yung catalyst na kailangan natin for songwriting, kung ano man yan, and you'll be able to write the songs quicker and do it better as well. Am I right, Jeremy? As a songwriter yourself, para sa inyong dalawa, and of course Shanaia as well, ano ba yung pinakamahirap kung ano, about songwriting in general? Is it the process, the beat, putting the instruments, or yung inspiration mismo?
I think, oh, I'll start things off na, I was talking to Shai about this nung Friday. Na the hardest thing about writing a song is limiting yourself to what people think music should be. Diba? So, kasi we all perceive music na, oh, dapat ganito yung verse, dapat ganito yung chorus. Pero, sa totoo lang, music, just like what Tatin said kanina na once he went, experience something, mas bilis siyang gumawa ng music kasi nilalabas niya lahat eh sa isang session na yon. So parang once you limit yourself, once you put yourself inside the box, that's where you're gonna have a hard time. Pero kasi dahil music is a form of expression, parang yun nga, you just have to Take the jump, take the dive. Let it happen.
Yeah.
Let it be natural.
Agree ka ba, Tatin?
Yeah, actually, totoo po yun. And siguro po sa part ko naman, kung saan ako nahihirapan, siguro ano, finding the exact word to express your feelings talaga. Kasi mas maganda yung word, mas tatagos sa puso ng mga nakikinig. So, doon lang siguro. And doon pumapasok yung mga, ano, mga, yan, si Google, <laughs> kung tama ba itong <laughs> word
Yan.
Yes.
na ito, ganyan something.
Thesaurus.
Yeah.
Yeah, I'm zone.
Oo.
<laughs> Totoo.
So masasabi mo na mas expressive ka sa mga songs mo kaysa yung words mismo, yung kasi may mga ganun eh.
Opo, actually, pero sometimes naman, pag kailangan talagang i-express yung words, kasi mahirap na po pag ano, na nagkakaroon ka ng miscommunication. So maganda na rin talaga na ina-express mo talaga yung feeling mo para wala kayong miscommunication.
Wow.
Yeah.
Parang napupunta na tayo sa ibang part.
<laughs>
<laughs> Parang sa relationships na tayo eh, napupunta eh kasi music.
Ay, di naman.
<laughs>
Uy, uy,
Yeah.
Oh, no, but ito na
sabi ko di niya alam eh.
<laughs>
lang, Tatin, would you ever, or have you ever considered creating a song? To do what your friend did na para ano yun, you can express your love for someone. Naisip mo ba yan na parang as a way of confessing or expressing your love, nagagawa ka ng kanta?
Confession.
Actually po, meron po yung first single ko po, which is ang title niya, Di Perfecto. Ayan, yes po.
Wow!
Parang yung song na yun, it's all about how me being imperfect and at the same time, siya rin. So parang from that, parang nag-meet kami halfway to love each other even though we have these imperfections. Yeah.
Ito yun, no? Yeah, no?
Ay, yes po, uy. Uy. <laughs>
Oh, di ba, habe, itong si Edward Barber, di ba, dinaig pa niya ang mga Boy Scout. Talaga namang ready at prepared itong si Edward Barber, di ba? Lahat na lang ata ay nasa cellphone ng batang ito, nawiwindang tuloy ang kanilang mga guests sa mga pinapakita ni Edward Barber na picture, di ba? Oh, talagang ano, Boy Scout na Boy Scout dito si Edward Barber, di ba? Oh, siya. Ituloy na natin ang naturang video.
To do what your friend did na para ano yun, you can express your love for someone. Naisip mo ba yan na parang as a way of confessing or expressing your love, nagagawa ka ng kanta?
Confession.
Actually po, meron po yung first single ko po, which is ang title niya, Di Perfecto. Ayan, yes po.
Wow!
Parang yung song na yun, it's all about how me being imperfect and at the same time, siya rin. So parang from that, parang nag-meet kami halfway to love each other even though we have these imperfections. Yeah.
Ito yun, no? Yeah, no?
Ay, yes po, uy. Uy. <laughs> Opo, ayan po.
Okay. Tanong, alam niya ba?
Nakita ko talaga, Edward, ah. Nagulat si Tatin dyan.
Alam niya ba na para sa kanya yung kanta na yan?
Bilis.
I think, opo, alam niya. Kasi tinulungan niya akong gumawa niyan eh. I mean, chinek ko, tama ba tong word ko for this one or something? And sabi nga po ng iba, parang ano nga daw po, parang ano, love letter yung ginawa kong song.
Okay. So umamin ka?
Actually po kami po that time and parang gusto ko lang pong i-ano sa kanya, i-assure na mahal ko siya. Yeah, from that song.
Well, beautiful song, I'm sure. At ang ganda kasi we don't always get to hear, of course, the heart of the people writing.
Thank you po.
Siyempre, tungkol sa music to, tungkol sa mga performances to.
Yes po.
And so we really wanna say thank you, Tatin, as well.
Thank you po.
O, di ba? O kayo, mga kamarites. Ayan, o madlang people, ayan, ano ang inyong masasabi dito sa revelation, ano? Sa ni-reveal, ayan, ni Jeremy Glinoga na sinang-ayunan niya ni Edward Barber na kinagulat ni Shanaia Gomez at kinagulat din ng inyong lingkod. O, at inyo rin bang kinagulat na itong si Edward Barber, ayan, ay songwriter na rin. Ayan, excited na rin ba kayo na marinig ang awitin na isinulat ni Edward? I-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O sa mga hindi pa nakasubscribe dyan dito sa aking YouTube channel at nagustuhan ng video ito, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po ang bell button para lagi po kayong updated dito sa aking mga video. At muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.